Sulit pa nga ba ang Eat All You Can sa Cabalen? At dahil catering is life, motherhood is lifer, and TikTok is lifest, natatakaw ang mama ko sa kuhol, kaya naman nagyaya siya mag-date dito. On a weekday, 528 pesos ang rate nila and on a weekend, it's 548 pesos. Pero kung may senior discount ka, 20% off. Kaya naman kahit walang okasyon, ang lakas ng loob kong i-date yung mother ko dito. Ako, ang favorite ko talaga is their kare-kare and the bagoong. Kaya yan ang una nating babanatan, mga kamarichef. Sasabayan na rin natin ito ng Valenciana, yung malagkit na klaseng Valenciana. I also tried their lechon paksiw and it never fails, mga kamarichef. Ang sarap pa rin. For round 2, another favorite combo of mine is pansit puti and dinuguan. Ang sarap nito!
Medyo
Medyo nakaramdam na ako ng kabusugan kaya sabi ko magsasagot gulaman muna ako. I find this really cool kasi makokontrol mo yung amount of sago and gulaman and the palamig itself is actually very, very sweet.
naka
Nakahiwalay ang ice kaya hindi na-dilute yung mismong sweet na syrup.
super
Super refreshing for a very hot summer ng Pilipinas. Moving on to our third round, which is the bulalo. And then we'll have lechon wraps with hoisin sauce. Medyo mataba yung pork, tapos dinamihan ko na lang yung vegetable. Medyo malabnaw yung hoisin, pero pwede na to. So we're grilling this, tapos hindi ko alam kung bakit ako kumuha ng hotdog, pero I just felt like getting. <laughs> So ayan na, nag-grill na natin yung ating lechon wraps. This is like Peking duck style, pero lechon kawali yung laman niya. And of course, the Cabalen experience is not complete kung hindi ka kukuha ng prichon. Sasamahan pa ng napakasarap na lechon sauce nila. For my third round, I was already having difficulty finishing what I got kasi talagang busog na ako. So ang habol ko lang doon sa prichon is really the balat. Hindi na ako kumain ng fat or ng meat. Just really the skin. And grabe, na-miss ko talaga yung lasa nito, mga kamarichef. Sobrang lutong, ang sarap-sarap. Kung hindi lang talaga masama to sa kalusugan, aabusuhin ko talaga tong prichon. So this one naman, I did not like kasi it's too fatty. So medyo nagsisi ako dyan, hindi ko na inubos. The bulalo is so good, sobrang sulit nito. Actually, dahil sa bulalo nila napa-rice ako kasi meron ding patis at kalamansi. Oh my gosh! Tapos meron din silang adobo na chicken na hindi ko in-expect na magugustuhan ko. I just wanted to taste it but I was not really hoping it would be good. Pero sobrang sarap niya. Ito yung totoong timpla ng adobo. Maasim, maalat, mabawang, mapepper. Yung hotdog naman, Ano, lasa siya yung mga inihaw sa kalye, ganun. It's not that bad. I think nilagay nila yan kasi may mga bata minsan na kumakain sa buffet nila, so para may choice. Oh, ito naman tayo ngayon, mga kamari chef. I always wondered bakit yung mga anak ko gustong-gusto to. This is ice scramble and my daughters have been telling me na ibang level daw yung sarap. Kaya sinubukan ko rin. Nako mga kamari chef, ang sarap nito, promise. Iba yung timpla nila, parang quality, parang ganon. Basta everything is good. The chocolate syrup, the milk powder, and the marshmallow that they used are quality. Tapos yung mismong scramble masarap. Now naman, magko-coffee muna ako kasi parang busog na busog na talaga ako. Pero yun nga kasi susulitin <laughs> natin. So kahit busog na, pipilitin pa rin natin. So magkakape muna. Medyo tumaas na ang standard ko sa kape kasi nga sa Batangas kami nakatira and talagang sagana kami sa really, really quality coffee beans. Kaya hindi ko masyado nagustuhan to. But then again, it is not that bad. Tandaan natin yung price is 528 eat all you can buffet. So acceptable naman to. I have a little more room for this ginataan na mais na sobrang sarap. I got a little. Ay nako mga kamari chef, na-miss ko yung lasa nito.
Ang dami pang choices ng food na hindi ko na nakuha dahil sa kabusugan. Pero talagang masasabi ko, sulit pa rin talaga si Cabalen. Ayun lang mga kamari chef. Bye-bye!